Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang posible na nga na pong buwagin ng Golden State Warriors ang kanilang lineup. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balita nagkagulo na naman nga na po ang mga haters ng Los Angeles Lakers at ni LeBron James. Dahil nga po sobrang nahihirapan na ang Golden State Warriors na manalo sa kanilang mga nakalipas na laro, ay aminado na rin naman nga po ang kanilang superstar na si Stephen Curry na maging siya nga po ay napipikon at napapagod na rin sa nangyayari ngayon sa kanilang koponan. Hindi na rin naman nga na po nito alam kung ano pa ang dapat nilang gawin para lamang magsunod-sunod ang kanilang panalo ngayong season. Kaya dahil nga po dyan ay may ilang mga NBA analyst na rin naman nga po katulad ni Charles Barkley ang nagsabi na malaki na nga na po ang posibilidad na bubuwagin na ng Golden State Warriors ang kanilang lineup kapag hindi sila nakapasok sa playoffs at maging sa play-in tournament. Sa ganyang paraan na lamang nga na po nila maililigtas ang kanilang team sa patuloy nilang pagkatalo sa kanilang mga laro, since malinaw na rin naman nga po na hindi na gumagana ngayon sa NBA ang kanilang kasalukuyang lineup. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan. Sa balita nagkagulo na naman nga na po ang mga haters ng Los Angeles Lakers at ni LeBron James. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops na maglalagay nga po ang Los Angeles Lakers ng championship banner sa itaas ng Crypto.com Arena sa kanilang susunod na home game sa darating na December 19 kontra sa New York Knicks. Yes, tama nga po ang inyong narinig. Pumayag na nga po ang Lakers na maglagay ng in-season championship banner sa loob ng kanilang home court. Maliban rin nga po dyan ay inanunsyo na rin naman nga po ng NBA ngayong araw na pinag-iisipan na nga po nila na ikonsidera ang pagbibigay ng siguradong playoff spot sa kung sino mang koponan ang magkakampiyon sa in-season tournament sa future. Paalala ko lang mga katrops, hindi pa rin naman nga po official na pasok ang Lakers sa playoffs ngayong season, since ang ganyang klaseng plano nga po ay posible pa naman nga pong sa mga susunod na taon sa NBA. Pero sa kabila nga po niyan ay todo reklamo pa rin naman nga po dito ang mga haters ng Lakers, especially na LeBron James, samahan pa ng mga fans ng ibang mga koponan, gayong naniniwala nga po sila na walang kwenta ang nakuhang kampeonato ng Los Angeles Lakers. Sa katunayan, maging si George Karl nga po ang nagsabi na wala nga na pong kwenta ang 2020 Disney Bubble Championship at ang 2023 in-season tournament ng Los Angeles Lakers, gayong hindi nga po yan ang tunay na NBA.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.